Hi mga mommies at soon-to-be mommies! Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa ovulation. Ano ito? Paano ito makakatulong sa pagbubuntis? At kung paano natin ito masusubaybayan para mapataas ang chance na mabuntis. Kung bago ka sa channel na ito, don't forget to like, subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa ating motherhood tips and guides. Tara, magsimula na tayo! Ano ang ovulation? Ang ovulation ay ang proseso kung saan ang ating ovaryo ay naglalabas ng isang mature na itlog. Ang itlog na ito ay dumadaan sa fallopian tube at ito ang panahon kung saan maaari itong ma-fertilize ng sperm. Kadalasan, nangyayari ang ovulation sa kalagitnaan ng menstrual cycle o ang mga araw na, ik- na ikalabing dalawa hanggang ikalabing anim mula sa unang araw ng iyong period, depende sa haba ng cycle mo. Bakit mahalaga ang ovulation sa pagbubuntis? Napakahalaga ng ovulation sa pagbubuntis dahil ang itlog ay kailangang fertilize ng sperm sa tamang oras. Kapag alam mo kung kailan ka mag-o-ovulate, mas madali mo mapaplano makipagtalik sa mga tamang araw, na siyang tinatawag na fertile window. Ang fertile window ay ang limang araw bago ang ovulation at ang araw mismo ng ovulation. Paano malalaman kung kailan ka nag-o-ovulate? Maraming paraan para malaman kung kailan ka nag-o-ovulate. Una, pag-monitor ng basal body temperature. Sukatin ang temperatura mo tuwing umaga. Bahagyang tumataas ito pagkatapos ng ovulation. Pag-check sa cervical mucus. Kapag malapit na ang ovulation, ang mucus ay nagiging malinaw at madulas, parang hilaw na itlog. Maaari din ang paggamit ng ovulation test kits o ovulation predictor kits. Sinusukat nito ang hormone levels para malaman kung kailan ka fertile. Isa sa pinakamagandang gamitin ay ang apps tulad ng Flo, Clue or Glow na tumutulong mag-track ng cycle mo. Kailan ang pinakamainam na panahon para makipagtalik? Ang pinakamainam na panahon para makipagtalik ay sa loob ng fertile window, lalo na sa mga araw bago ng ovulation at ang araw mismo ng ovulation. Tandaan, ang sperm ay maaaring mabuhay ng hanggang limang araw sa loob ng reproductive tract, kaya't magandang mauna ito bago pa man mailabas ang itlog. Tips para sa mas madaling pag-track ng ovulation.
Narito ang ilang tips para mas madali mong matrack ang ovulation mo. Una, gamitin ang parehong oras araw-araw para ma-measure ang B B T or basal body temperature. Pangalawa, gumamit ng trusted brand ng ovulation kits para mas accurate na resulta. Pangatlo, mag-invest sa isang fertility app para madali mong malog ang iyong symptoms at cycle. Pang-apat, maging consistent sa pagsubaybay ng iyong cycle para makita ang pattern sa ovulation mo. At iyan ang ating discussion tungkol sa ovulation at kung paano ito makakatulong sa pagbubuntis. Sana ay marami kang natutunan. Kung may tanong ka pa, maaari kang mag-comment at sasagutin natin yan sa susunod na episode. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share ang video na ito para makatulong din sa iba. Salamat sa panonood mga mamis. Hanggang sa muli dito sa Nanay Diaries P H.